Ipararamdam ko sa kanya kung gaano kasakit ang ginawa niya sa akin.
Ngayong Lunes na, January 20.
Bakit ka na naman nandito?
Katulad ka talaga ng tatay mo.
Ano gusto mo, ha? Matulad ako sa lahi mo? Lahi ang patapon ng buhay? Sino ka? Tanungin mo ang sarili kung bakit ka bastos-bastos!
Tapos na ang paghihintay.
Asan si Primo? Sumama ka sa amin.
Sabi ko na, Amanda, ikaw yung nakita ko. Huwag kang makialam dito, Divina.
Sila Primo! Magpagsamahin na tayo!
Tapos na ang pagtitiis.
Nasaan si tatay?
Tanggol, anong pinaplano mo?
Alam mo ang ginagawang pagmamaltrato sa akin ni tatay mula nung bata ako. Bakit ka nagsinungaling sa akin?
Umasa ako magbabago ang pagtingin sa'yo ni Rigor.
Papatayin ko siya!
Huwag mo! Masasaktan ang nanay mo!
Wala akong pakialam!
Oras na ng pagtutuos.
Hihintayin ko siya! Hindi ako papayag na palagpasin itong araw na to hanggang di ako nakakaganti sa kanya!
Habang buhay yan, hindi tayo matatahimik dito.
Parating na yung tatay mo. Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Basta mapatay ko siya ngayong araw na to. Ikaw!
Tumutok ka na sa gabi ng paghihiganti.
Kaya pala mula nung bata ako, hindi ako nakaranas ng pagmamahal sa'yo dahil hindi mo pala ako tunay na anak! Ngayon alam mo na, sa pamamagitan ng kamao ko, kita papatayin! Tapusin na natin ito! Ah! Pagbabayaran mo lahat ang ginawa mo sa akin! Tayo!
At ang pinakaaabangang revelasyon, mangyayari na.
Tatay mo pa rin siya. Yung tatay ko.
Sinong tatay ko?
Tinan mo. Susunod mo ko.
Walang kapatawaran ang ginawa mo sa akin!
FPJ's Batang Quiapo.